Steph Curry gumawa ng history, Giannis Antetokounmpo bumilib at napakamot ulo. N B A versus W N B A Stephen Curry versus Sabrina Ionescu sa isang unprecedented three-point shootout. History ito at first time mangyari sa kasaysayan ng All-Star Game. Parehong matinik sa three-point shooting ang dalawa. Hindi basta-basta ang tapatan na ito dahil for charity ito. Para mas maging intense ang labanan na ito, naghanda ang N B A ng GOAT belt sa kung sino man ang mananalo sa shootout. Na-pressure kaagad ang greatest three-pointer ng N B A matapos magtala ng ten points ang shooter mula W N B A. Na perfect pa ni Sabrina ang unang rack. Nag-iisang mintis lang ang nagawa ni Sabrina. Mabilis nakapagtala ng fourteen points si Sabrina at natapos ang round with twenty-six points. Si Steph Curry naman ay hindi nagtago ng emosyon bago ang contest at inamin na nakakabahan bago ang laro. Pero pinakita ni All-Star player na handa siyang talunin ang W N B A shooting star. Sa ikalawang rack, perfect na naipasok lahat ni Curry ang mga bola. Sa last rack, ang money rack ni Curry ang nagpapanalo sa kanya. Pasayaw-sayaw pa si Curry matapos maipasok lahat ng money ball. At kahit si Giannis ay napahawak sa kanyang ulo matapos bumilib sa ginawa ni Curry. Tinapos ng Golden State Warriors superstar ang laban with twenty-nine points. At the end of the game, panalo pa rin ang mga fans dahil nasaksihan nila ang isang history na ginawa ni Stephen Curry at Sabrina sa N B A. Nag-champion si Steph at para na ring nanalo ang asawa nito. Samantala, kinatawan ni Damian Lillard ang Milwaukee Bucks sa three-point contest. Napanalunan ni Lillard ang kanyang ikalawang sunod na titulo ng three-point contest noong Sabado ng gabi, naging unang manlalaro mula kay Jason Kapono noong two thousand eight na back-to-back. Tinalo niya ang napakalakas na mga players para magawa ito na ang bawat kalahok sa unang round ay lumampas sa twenty puntos at apat na magkakaibang manlalaro ang nakapuntos sa twenty-six. Kinailangan ni Lillard na manalo sa isang tiebreaker at tinalo ang Trae Young ng Atlanta Hawks sa kanyang huling shot para maabot ang twenty-six na kanyang ikinapanalo.